Mga kabarangay, you have to take this note also that yung punong barangay po is hindi po kasama sa BAC. Malinaw po tayo dyan, mga kabarangay. Ang mga punong barangay po is hindi po sila kasama sa Bids and Awards Committee. Tanging mga barangay kagawads lamang po or sangguniang barangay members lang po ang maaari ninyong i-member dito. Not even the SK, dahil may sarili rin po silang procurement on their part. Hindi rin po kasama dyan ang barangay secretary at barangay treasurer.
Yung procurement, Kags, kukuha kayo ng procurement officer? Not necessarily taga-barangay o taga-barangay na rin talaga siya?
Not necessarily, Kags. Kasi usually naman, ang una kasi ginagawa dyan, inaalam muna ano bang project. So, ngayon, pag alam na po natin yung project, magkakaroon po tayo ng bidding. So, yun po yung tama po yung sinasabi ni Kagawad Butch na magkakaroon po tayo ng notice to bid. Second is yung invitation to bid. Kasi aalamin nyo kung sino muna yung mga bidders. Kasi alangan naman sa isang project ng Office of Supplies, for example, hindi po pwedeng makisali dyan yung mga not in line with business ng office supplies. Kasi baka mamaya, porket alam nyo na may resibo, eh, pwede na natin isama sa mga bidders. Hindi po, mga kabarangay, you have to know what is the product.